Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig. Mahilig po ba kayong kumain o mag-ulam ng tuyo? Anong klase naman po ang ginagawa niyong pagluluto dito? Masarap ito kapag prito, ihaw o inihahalo sa mga ginataang gulay. Lalong-lalo na kung mainit-init pa ang kanin. Sadyang nakakatakam ngang talaga. Ako nga pala si Ernesto, taga rito lang sa Bukidnon. At ang ibabahagi ko pong kwento ay tungkol sa adobong tuyo ng aming kapitbahay. Noong ako ay nasa 13 taong gulang pa lamang, taong 1989. Noong mga panahong iyon ay hindi pa magkakadikit-dikit ang mga bahay sa baryo namin. May mga lote pang namamagitan na natatamnan ng mga ilang pang pananim kagaya na lamang ng mais, abaka o di kaya'y mga saging na siyang kinukuhanan ng hanap buhay naming taga roon. Bago mo makikita ang tirahan ng kapitbahay, mula sa sentro ng baryo ay may ilan pang kabahayan ang madadaanan kung ikaw ay magtutungo sa munti naming tirahan, na yari naman sa pawid at sawali. Bagamat at ganoon ang sitwasyon namin noon, kilala at alam namin kung sino ang bagong dayo sa aming baryo. Tandang-tanda ko pa noon, nautusan ako ng aking nanay na magtungo sa sentro ng baryo para bumili ng posporo. Natatanaw ko na noon ang sentro kaya nagmadali akong maglakad ng biglang may isang matandang babae ang nakita kong humandusay sa daan. May dala siyang basket at sa nangyari sa kanya, tumilapon ang mga tuyong laman ng tumilapon ang mga laman ng tumilapon ang mga tuyong laman ng kanyang basket. Bigla na lang kasi siyang lumabas mula sa isang daan na nagkukrus sa daan na binabaybay ko. Hindi ko siya napansin noong una dahil nga nakatuon ang paningin ko sa sentro ng baryo. Isa pa, makitid ang daang nilalakaran ko na may mga nakatanim pa na abaka sa gilid niyon. Na may mga nakatanim pa na abaka. Siyempre, kaagad ko siyang nilapitan. Tinanong ko kung ayos lang ba siya at tumango naman siya at inalalayan ko siyang makatayo. Ako naman ay pumulot ng mga natapon ng mga tuyo at inilagay muli sa kanyang basket.
Nagpasalamat naman ang matanda at ang sabi niya ay hindi niya napansin ang nakausling ugat kaya nadapa siya. Ayon pa sa kanya ay naglalako raw siya ng mga tuyo. Bagamat hindi ko alam ang pangalan ng matanda, ay nakilala ko siya sa kanyang itsura. Lagi kasi siyang naglalako ng kung anong-anong pagkain sa baryo namin. Sabay na nga kaming nagtungo sa sentro. At bago kami naghiwalay ng landas, binigyan niya pa ako ng 3 pirasong tuyo na nakalagay sa dahon ng abaka. Libre lang daw iyon dahil tinulungan ko siya. Siyempre pa ay tinanggap ko ang binigay niya sabay nagpasalamat din ako. Nang sumunod na mga araw ay may bagong lipat na mag-asawa sa isang bahay na kalapit lang din ng bahay namin. Matagal nang walang nakatira sa bahay na iyon. May kalakihan ang mga sukat kung ikukumpara sa amin. Lumipat kasi sa ibang baryo ang dating nagmamay-ari. Dahil nga sa may tao na sa bahay na yon, kaya tinungo ko talaga para makipag-usap sa bagong may-ari at makikipagkaibigan na rin kung may anak man ito. Ngunit napag-alaman kong bago lang pala silang nagsama kaya hindi pa sila nagkakaroon ng anak. Maayos naman ang itsura ng lalaki na itago na lang natin sa pangalang Mesyo. Palakaibigan ito. Dahil siya lagi ang nagbubukas ng usapan sa tuwing napapadaan ako sa kanila. Ang asawa nito ay tila suplada na itago na lang natin sa pangalang Sima. Kapag nandoon kasi ako sa kanila ay hindi ko man lang siya nakikitaan ng ngiti. Lagi siyang nakasimangot na tila ba may mabigat na problemang pasan-pasan. Lagi din siyang nakayuko na para bang ayaw tumingin sa iba. Ang laging ulam namin noon ay mga gulay. Minsan ay manok na kinakatay namin mula sa mga alaga namin. Bihira lang kami mag-ulam ng isda dahil malayo ang palengke na pagbibilhan ng mga isda, tuyo at bagoong sa baryo namin. Kaya naman kapag may isda o kaya tuyo sa hapag ay magana ang pagkain ko. Minsan ay napadaan akong muli sa bahay nila si Ma at Mesyo. Nataon naman yun na nanananghalian sila. Nang alukin ako ni Mesyo na kumain ay tatanggihan ko sana. Ngunit nang may nahuling mabangong amoy ang ilong ko ay hindi na ako nag-atubiling dumalo sa hapagkainan.
Manong Mesyo, ang bango naman po ng ulam nyo. Ang sabi ko pa habang inaamoy ang ulam nila. Ah, oo, adobong tuyo. Paborito ni Manang si Mamo. Tugon niya habang kumikindat pa. Medyo natawa ako kasi parang nanunukso ang paraan ng pagkindat niya sa akin. Mula kasi nang lumipat kami rito sa baryo nyo, naging paborito na ni Manang si Mamo ang adobong tuyo. Ewan ko ba, dati naman ay nangangati yan kapag nakakakain ng tuyo. Pero mahilig na talaga yan sa adobo. Kaya pati tuyo ay inadobo na niya. Mabuti na lang at nagagawi rito yung matandang naglalako. Hindi na ako nahihirapang bumili pa ng tuyo sa bayan. Wika niya sa akin at nahalata niya sigurong nalito ako sa pagkindat-kindat niya. Sa tinuran niyang iyon ay inirapan lang siya ng asawa na maganang kumakain. Habang nasa kalagitnaan ako ng pagkain ay parang lumabo yung paningin ko. Ilang beses din akong kumurap-kurap ngunit hindi pa rin bumalik sa dating linaw ang paningin ko. Kaya naman, kinusot ko na yung mata ko. At sa pagbalik ng paningin ko sa mga pagkaing nakahain ay napatayo na lang ako bigla. Nang masulyapan ko ang mga bulating gumagalaw-galaw na nasa platito. Yung iba ay balot pa sa putik. Ayos ka lang ba, Ernesto? Nadinig kong tanong ni Manong Mesyo. Hindi kaagad ako nakasagot ng mga sandaling iyon dahil sobrang nagulat ako sa mga nakita ko. At sa puntong iyon ay malinaw pa rin sa paningin ko ang bulating nasa platito. Kahit na nauutal ako, sinabi kong may bulate habang nakaturo ako sa platito. Nasipat ko pa ang pag-angat ng tingin ni Sima sa platito patungo sa hintuturo ko hanggang sa mukha ko. Nakakunot ang noo niya at nagtatanong ang mga tinging ipinukol niya sa akin. At nang magtama ang aming mga mata ay ramdam ko agad ang kanyang galit. Gawa ng nanlilisik ang mga mata niya. Kaagad din naman akong umiwas ng tingin noon at sumulyap sa mga gumagalaw na mga bulate. Ngunit hindi ko na yun nakita dahil ang tumambad na sa aking mga mata ay ang adobong tuyo. Hindi ko alam ang sasabihin sa kanila ng mga sandaling iyon dahil sa kababalaghang nasulyapan ko. Nagdahilan na lang akong sumasakit ang tiyan ko kaya kinailangan ko nang umuwi at humingi na rin ako ng paumanhin.
Hanggang sa isang araw, galing ako sa pagbunot ng mga damo doon sa taniman namin ng mais. Tanghaling tapat yun at nadatnan ko sa bahay ang mga magulang at mga kapatid ko na nanananghalian. Nagpahuli kasi ako ng uwi sa kanila para hindi ako mautusan pa ng nanay ko. May pagkapilyong bata po kasi ako noon. Magana silang kumakain noon nang nasa tapat na ako ng hapag. Nasipat ko ang isang pinggan na mayroong mga gumagalaw na mga bulate. May lupa pa ang ilan sa mga iyon. Sa gulat ko, mabilis kong kinuha ang pinggan na kinalalagyan ng mga iyon at itinapon sa labas. Huli ko na nang napansin ang sampal ng nanay ko na umigka sa magkabila kong pisngi. Pinagalitan pa niya ako dahil sa ginawa ko sa ulam nila. Pati ang tatay ko po ay binulyawan ako. Bastos daw akong bata. Pati mga kapatid ko ay galit din sa akin. Siyempre pa, sumagot po ako sa kanila at sinabing ang laman ng pinggan ay may mga bulate. Pero po nang pinulot ng isa kong kapatid ang itinapon kong pinggan, pati na ang laman ay nasipat kong tuyo pala ang nasa pinggang tinapon ko. Kahit kailan talaga bastos ka talaga. Dapat pa nga magpasalamat ka dahil sa ulam na hinatid dito ni Sima eh. Ang sabi pa ng kapatid kong may hawak ng pinggan. Sinabi niya ring unang beses daw na nakatikim sila ng adobong tuyo, tapos ay itatapon ko lang daw at maghahabi pa ako ng kwentong hindi kapani-paniwala. Papaano raw naging mga bulate ang ulam nilang iyon? Siguro daw ay nasobrahan na ako sa gutom kaya kung ano-ano na lang daw ang nakikita ko. Hindi lang yun ang huling beses na nakita kong nagiging bulate ang adobong tuyo ni Sima. Parang napapadalas pa nga siyang naghahatid ng adobong tuyo dito sa amin. At natataong wala naman ako sa bahay. Kahit na hindi maganda ang kutob ko kay Sima, ay ipinagwalang bahala ko na lang muna. Ang mas pinag-isipan kong mabuti ay kung papaano makukumbinsi ang mga tao sa bahay na hindi tuyo ang kinakain nila, kundi mga bulate. Sa tuwing sinasabi ko sa kanila ang nakikita ko, ay palaging nauuwi sa palo sa puwet, kurot sa tenga o di kaya'y sampal ang inaabot ko na nauuwi sa pag-iyak. Sino ba naman ako para paniwalaan nila? Bukod kasi sa sarap na sarap sila sa kanilang putahe, ay tuyo naman talaga ang nakikita nila. At isa pa, isa lang po akong bata na para sa kanila ay naghahabi ng kwentong walang katotohanan.
Isang gabi po, napalo na naman ako ni nanay dahil sinubukan kong kumbinsihin siya na huwag nang kumain ng mga pagkaing ibinibigay ni Sima. Lalong-lalo na ang adobong tuyo. Bilang parusa sa pagiging pilyo ko daw ay hindi nila ako pinapasok ng bahay. Umiyak po ako noon sa labas at sakto namang kabilugan iyon ng buwan. Kaya naman makalipas ng ilang minutong pag-iyak, kaya naisipan kong magtungo sa maisan para manguha ng gagamba. Nataon pong usong-uso yun dito sa amin noon. Bago marating ang taniman ng mais ay madadaanan pa ang bahay nila Mesyo at Sima. Habang binabaybay ko po ang daan sa pagitan ng mga tanim na abaka at bahay ng mag-asawa, ay napansin ko ang isang tao na nasa itaas ng bubungan nila. Hindi ko po masyadong naaaninag ang itsura dahil nga po sa gabi na at ang buwan ay natatakpan ng alapaap ang kabilang muka. Bigla pong lumundag ang nilalang at sa isang iglap lang ay nawala na po sa paningin ko. Doon na po ako kinilabutan. Napatanong pa ako sa sarili ko kung ano ang nilalang na iyon at kung ano ang ginagawa nito sa itaas ng bahay nila Mesyo at Sima. Sunod-sunod na ang paglunok ko ng laway noon. Hindi ko na po alam kung magtutungo pa ba ako sa maisan para maghanap ng mga gagamba o babalik na lang sa bahay po namin. Pero naisip ko rin kung babalik ako, siguradong hindi rin naman nila ako papapasukin doon. Kaya kahit po natatakot ay naglakas po ako ng loob na dumiretso sa taniman ng mais. Nakakailang hakbang pa lang ako nang masulyapan ko ang isang matandang babae na nakatayo sa may unahan. Dahil nga sa kilala ko naman ang matanda, kaagad ko itong nilapitan. Siya po yung matandang naglalako ng mga gulay at tuyo sa aming baryo. Nay, ginagabi na po kayo rito ah. Hindi pa po ba nauubos yung mga paninda niyo po? Tanong ko sa kanya at sinabi niyang may isa pang supot pa na naglalaman ng mga tuyo ang hindi pa nabibili. Hindi naman ako nagtataka kung bakit inabot na siya ng gabi dahil lagi naman itong nangyayari sa tuwing hindi nauubos ang mga paninda niya. Sinabi niya sa akin na maaga pa naman daw at may dala din daw siyang flashlight. Kaya lang daw ay medyo mahina na ang baterya ng flashlight niya. Malamlam na ang liwanag na lumalabas dito.
Sinubukan kong buksan ang lagayan ng baterya ng flashlight ng matanda at inayos ang mga baterya, saka binuksan muli ang switch. Mabuti na lang at kahit papaano ay lumakas ang liwanag at hinatid ko na rin ang matanda sa sentro ng baryo para may kasama siya kapag nagloko na naman ang dala niyang flashlight. Mabuti na lamang at naging maayos na. Matapos ko pong maihatid ang matanda ay nawala na rin ako ng ganang maghanap ng gagamba. Kaya naman po ay naisipan ko nang umuwi. Doon na lang ako nagpalipas ng gabi sa maliit naming kamalig. Kinaumagahan ay nagising po ako sa ingay ng mga kapatid ko. Nagkakagulo sila na parabang takot na takot. Nang pinuntahan ko ay nalaman ko mula sa kanila na patay na raw si Mesyo at kahindik-hindik di umano ang nangyari dito. Kahit sa murang edad ko po noon ay chismoso na po ako. Kaagad ko pong tinungo ang bahay nila Mesyo at nagulat na lang ako nang tumambad sa akin ang bangkay nito. Wakwak po ang dibdib ni Mesyo at ang mga laman loob niya ay gutay-gutay na nagkalat sa lupa katabi ng kanyang bangkay. Nasa bakuran lang din nila ito at maraming tao na ang nagkumpulan doon kasama na ang nanay at tatay ko. Si Sima naman ay hindi makausap ng matino. Iyak lang ito ng iyak dahil sa sinapit ng kanyang asawa. Naging palaisipan kung sino ang may kagagawan sa pagpaslang kay Mesyo. Wala naman itong napabalitaang nakaaway niya. Inilibing si Mesyo sa sementeryo ng aming baryo at lagi ko nang nakikitang nakatulala lang si Sima. Dinadalaw-dalaw din siya ng mga kapitbahay para may kasama siya at may makausap. Wala naman daw itong ibang kamag-anak na aalalay at kung meron man ay hindi nila alam kung saan matatagpuan. Ilang linggo ang lumipas nang bumisita si Sima sa bahay namin. May dala siyang mangkok. Sa nakita ko ay batid kong ulam ang laman ng mangkok. Ako na ang inutusan ni nanay na isalin sa mangkok namin ang dalang adobo ni Sima. Kaagad kong tiningnan ang laman ng mangkok. Normal na adobo naman iyon nung una kong nasulyapan. Ngunit nang maisalin na sa mangkok namin ay nakita kong mga uod ang nakalagay sa mangkok. Kahit na nagulat at nandiri ay hindi ako nagpahalata. Maayos na tinakpan ko ang mangkok para hindi ako mapagalitan ng nanay. Hindi rin naman nagtagal sa amin si Sima. Nagpaalam din naman kaagad ito at umuwi na sa kanyang bahay dahil daw baka magalit si Mesyo sa kanya. Bagay na ikinalito ko naman.
Sabi pa ng nanay ay hindi talaga madali para sa isang tao na mawala ng mahal sa buhay. Mahirap mag-move on. Pagkatapos noon ay nilingon ko na ang mangkok na may lamang ulam at naisipan kong itapon na yun. Bahala na kung mapagalitan na naman ako. Ang importante ay hindi iyon makain ng pamilya ko. Sakto namang dumating ang matandang naglalako kaya mabilis na kinuha ko ang mangkok. Papanaog na sana ako sa may hagdan ng kusina nang makita ko ang matanda. Sinabi sa akin ng matanda na itapon ko raw ang laman ng mangkok. Lumingon sa kinaroroonan ko si nanay at galit ang tinging ipinukol niya sa akin. Narinig ko na lang na sinabi ng matanda na hindi ulam ang laman ng mangkok kundi mga uod. Nagtaka si nanay sa sinabi ng matanda at kaagad kong sinabi na tama nga na uod ang laman ng mangkok. Nung ibinaba ko ang mangkok ay tumambad sa paningin ko ang mga uod na gumagalaw-galaw. Habang sa paningin naman ni nanay ay adobo iyon. Nakita ko na lang na hinawakan ng matanda ang noo ni nanay habang may sinasambit na mga salitang hindi ko maintindihan. Saka palang napatakip ng bibig si nanay nang naging mga uod sa kanyang paningin ang inaakala niyang adobo. Doon na ipinagtapat ng matanda sa amin ang nalalaman niya tungkol kay Sima. Si Sima ay isang aswang. Sa nalaman ay nagulat kami ni nanay. Napatanong tuloy kami kung papaano niya nalamang aswang si Sima. Sabi niya sa amin ay matagal na raw niyang minamanmanan si Sima. Hindi namin lubos maunawaan ang sinabi ng matanda. Pero ayon sa kanya ay malalaman din namin ang lahat kapag natapos na siya sa kanyang misyon. Bago siya umalis ay binalaan niya kaming huwag na huwag nang kakain ng mga pagkaing inihahatid o binibigay sa amin ni Sima. Kaya po simula ng araw na iyon ay nangingilag na kami kay Sima. Pero si tatay ay hindi naniniwala. Kawawa na nga raw si Sima dahil namatayan na ng asawa at kung ano-ano pa raw ang mga ipinaparatang sa kanya. Hanggang sa napapansin ko na na laging dumadaan si tatay sa bahay ni Sima. Parang may kakaibang kinikilos noon ng tatay hanggang isang gabi. Matapos ang hapunan namin ay nagpaalam si tatay na pupunta ng sentro saglit dahil may kailangan daw itong pag-usapan ng kanyang kumpare. Sa mga sandaling iyon, parang may nag-uutos sa akin na sumunod kay tatay.
At nakita ko si tatay na pumasok sa bakuran ni Sima. Ako naman ay nagkubli sa puno ng abaka. At nang makapasok na si tatay sa loob ng bahay ay kaagad akong lumapit sa bahay ni Sima. Naghanap ako ng butas o siwang na maaaring pagsilipan upang makita ko ang kanilang ginagawa sa loob. At hindi ako makapaniwala sa sumunod na mga nangyari. Si Sima ay nakahubad habang nagpapahid ng langis sa katawan. Si tatay naman ay blangko ang ekspresyon sa muka. Parang robot na kikilos lamang kapag inuutusan ni Sima. Matapos na ipahid ni Sima ang langis sa buo nitong katawan ay nag-unat-unat ito. Nakita ko na parang nangungulubot ang mga balat ni Sima. Naging parang balat ng isang matanda. Ang kanyang muka ay naging ganoon din. Ang kanyang mga kilay ay naging makapal na makapal. May lumabas din na pangil sa magkabilang gilid ng kanyang bibig. Hanggang sa magmukha siyang isang nakakatakot na halimaw. Sa nasaksihan ko ay hindi ko napigilang sumigaw. Napukaw ang atensyon ni Sima at nasa puntong iyon ay nagpapalit ng anyo. Natuon ang pansin niya sa akin. Nagtama ang mga paningin namin habang nakasilip ako sa isang siwang ng kanyang bintana. Kaagad na inunat ni Sima ang kanyang leeg at itinaas ang kanyang mga kamay na may matutulis at mahahabang kuko. Ako naman sa labas ay hindi nakagalaw sa kinatatayuan ko. Naninigas ang mga tuhod ko at nanginginig sa takot. Nasilayan ko pa ang pagkapakawala ng ngiti ng aswang na si Sima. Nakakaloko po iyon. At sa isang pagkisap mata ay nawala na lang siya sa loob ng kanyang tirahan, habang si tatay ay nanatiling nakatayo lang doon. Sa labis na takot ay napaatras po ako. Para lang bumangga ang likod ko sa isang nilalang. Nanginig ng husto ang buo kong katawan ng mga sandaling iyon. Nababatid ko kasing nasa likuran ko na ang aswang. Wala na po akong ibang nadidinig noon kundi ang malakas na pagtibok ng aking puso. Bigla na lang siyang bumulong sa tenga ko at sinabing huwag daw akong gagalaw. Pamilyar sa akin ang kanyang tinig at isang pagtapik niya sa balikat ko ang nagpabalik sa aking huwisyo. Hanggang nasipat ko na lang na lumundag ang aswang mula sa bubungan ng kanyang bahay patungo sa kinaroroonan namin ng matandang babae.
Hindi naman nag-aksaya ng panahon ang matanda. Kaagad na nilatigo niya ang aswang ng kanyang dalang mahabang bagay. Nakita kong umusok pa ang katawan ng aswang habang dumadaing ito. Subalit, kahit na nasasaktan ng aswang sa ginawa ng matanda, ay matapang pa rin itong sumalakay sa amin. Kahit na may edad na ang matandang babae, ay kakikitaan pa rin siya ng ibayong lakas at bilis. Napansin ko na lang na may itinarak siyang sibat sa buho ng kawayan at katawan ng aswang, at doon ay unti-unting nanghina ang aswang. Dahan-dahang itong natumba sa lupa. Pagkaraan lang ng ilang minuto ay naging abo ang katawan nito. Sabay sa pagkawala ng aswang ay ang panunumbalik ng wisyo ni tatay. Nakita kong gulat na gulat ito sa mga nasilayan. Nang masipat niya ako ay nilapitan niya ako at niyakap. Sinabi sa amin ng matanda na sa wakas daw ay natapos na rin ang kanyang misyon. Kay tagal daw niyang hinintay ang pagkakataong ito. Doon na din ikinuwento ng matandang babae ang tungkol kay Sima. Ayon sa kanya, ay matagal na niya itong hinahanap sa bawat baryo. Si Sima ang nag-iisang anak na mag-asawang aswang na nananalasa sa kanilang lugar noon. Sa kabutihang palad ay napatay niya ang mga magulang nito, ngunit nakatakas si Sima. Nang minsang maglako raw siya ng mga tuyo sa baryo namin ay namataan niya ito. Ayon pa sa kanya, tila tadhana na ang nagkusang pagtagpuin sila nang bumili ang asawa nito ng mga nilalako niya. Kaya naman daw ay lagi na siyang nagmamasid sa bahay nito tuwing gabi. Inabisuhan din niya si Mesyo na mag-ingat sa kinakasama niya dahil mapanlinlang itong aswang. At isang gabing nasaksihan niya ang pagkapalit ng anyo ni Sima at nang magtalo ito at si Mesyo tungkol sa mga nakahain ay galit na galit daw noon si Mesyo dahil sa mga uod at bulati na nasa hapag. Siguro daw ay hindi umepekto ang hipnotismo ni Sima sa kanyang asawa dahil nagdududa na ito sa kanyang pagkatao. Hanggang sa winakwak na nga ni Sima ang dibdib ng asawa. Kinain niya ang puso nito at iba pang mga laman loob. Nangyari raw iyon hindi pa napapaghandaan ng matanda ang pagkitil sa buhay ni Sima. Medyo sinisisi pa niya ang kanyang sarili dahil hindi niya naagapan ang pagkamatay ni Mesyo. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.